Good morning, everybody! Ito yung aking ano, ceremony kapag morning. Nako, five o'clock, ano, gising na ako. Tapos, eh, tatapos ko lang mag-coffee. Tapos ngayon, nagbihis na ako, ready sa work. Tapos, naglalagay ako ng ano, morning cream. Ito oh, binili ko. Tapos, ganito daw yung paglagay. Yan, ganun pataas daw yung stroke. Totoo ba yan? <laughs> Hindi, forty-eight years old na ako, no? Tapos, pumuputi ako ng pumuputi. So, the more, the more na nagka-age ako, nagdadagdagan yung edad ko. Sa December, forty-nine na ako. Lapit na. October na ngayon. Naku, malapit na. Two months na lang. Tapos, forty-nine na ako. Tapos, magpi-fifty na ako. Ito na, nilalagyan ko na ng cream yung face ko. Pangpaalaga sa mga ano, sa mga edad na may ganito. Kailangan pala maglagay. Tapos, make-up. Yung favorite na spray ko is ito, Bruno Banani. Yan ang scent ko, Yasmin. Yasmin means, alam niyo ba kung ano yung Yasmin? Arabic Yasmin? Ano yun? Sampagita! <laughs> Nung makita ko to, naalala ko yung sampagita sa Pilipinas. Yun pala yun. <laughs> Kaya yung, yung perfume ko o yung spray ko, ano, Pilipinas na ano, sampagita. Siya yun, Yasmin is sampagita. O, eto na, magme-makeup na tayo. So, yung ginagamit ko, yung L'Oreal. Ayan, o, para sa pag, ano, cover ng aking vitiligo. Tapos, eto din, nude, yan, ginagamit ko yan. May numbering yan para, ano, ma-match sa skin ko dati na color. Eh, ngayon, pumuputi na ako. So, i-combine ko na siya ng iba-ibang color. Ayan. Ginaganon ko lang, tapos ganyanin ko. Para ma-cover yung aking vitiligo sa face. Sa face lang! Hindi ko na nilalagyan dito. Kasi, ah, Diyos ko, pag nilagyan ko lahat ng buong body ko. <laughs> Diba? Ano yun? Face lang. Para hindi masyadong klaro yung vitiligo ko. Siyempre, baka, hindi, baka, baka matakot yung mga customer. <laughs> Pagkain pa naman yung ano ko, yung sa work ko. So, kailangan cover lang. Yan! Tapos, nilalagyan ko, second coating ko to. Yun. Para lang ano, ma-cover up yung vitiligo ko. Yung stroke pala, nalimutan ko, pataas pala. <laughs> Ang daming technique, no? Pagdating sa ano, pagandahan. Pero ako hindi na ako nag-iisip ng ganda-ganda. Ano na lang, kino-cover ko na lang yung vitiligo ko. Kasi pag nagpaganda ka, magastos. Uy! Eto pa! Yan ang tipid natin next time yung pagpapaganda. Pero nako, parang hindi na ata iniisip ng Pilipina yan na magtipid sa pagpapaganda. <laughs> Bakit? Eh kasi mahilig tayo magpaganda dyan eh. Yung pinapanood natin dyan, mga Miss Universe pageant. Daming rampahan every week sa mga barangay. So yung mindset natin, nakafocus tayo sa paano magpaganda. Ewan ko lang. <laughs> Parang hirap atang sabihin na magtipid tayo sa pagpapaganda kasi mahilig tayong magpaganda. Dito sa Germany, no makeup. Di sila mahilig sa makeup. Konti lang yung mahilig sa makeup, pero yung mga tao dito talaga, even teenager, yun, tipid sila dito sa makeup or hindi nila product yung makeup. Alam niyo ba kung ano yung product ng Germany? Kaya hindi sila mahilig mag-makeup. Kasi car! Car ang kanilang product dito. Pag sinabing made in Germany, cars! Diba? Kaya yung mga makeup na yan, ibang product yan ng naka, ibang country yan. Ano ba ako ngayon? Green. So yung lipstick ko dapat ano, green. <laughs> Huwag naman masyado. Ito na lang. So, ang, ang mga cosmetic product is product yan ng France at saka U S. So, kaya mahilig magpaganda yung mga tao sa isang country. Stylish ang mga French. Kasi nga, yun ang product na pinopromote nila sa buong mundo. Eh, yung Germany, ang pinopromote nila, cars. Kaya don't expect na yung mga tao dito mahilig magpaganda. Ano ba yung pinopromote sa Pilipinas? <laughs> Ano ba yung product natin sa Philippines? Mango! Alangan namang mag-ano ka ng mango dyan. Kumain ka ng mango lagi. <laughs> Yan, masarap yung mango natin. Yan ang product natin. Tsaka rice. Nag-i-import pa tayo ng rice. Yun, kasi kung ano yung product ng isang country, yun ang ginagawa, ina, ginagamit ng mga tao dito. So, cars dito. Grabe sila mag-promote ng cars. Tsaka pagandahan ng cars. Pa-high-tech ng cars. Sabi ko sa inyo, yung mga kaibigan ko, yung mga kaibigan ko, ang high-tech ng mga cars nila. Very smooth sa daan. Tapos ano, yung sound ng car, wala kang maririnig sa labas. Tapos ano, um, high-tech, may navigation, kung saan ka pupunta, may Alexa. <laughs> Oh, ihatid mo ako sa ganito. Nako, in the future, ah, malapit na. Hindi na kailangan ng driver. <laughs> Ah, ano ka na lang, sasakay ka na lang, tapos sasabihin mo sa Navi, oh, hatid mo na ako sa work. Wala na sigurong driver in the future. <laughs> Ganon sila mag-invent dito. Kaya yung product nila, yung kilay ko, hindi maayos. Kilay ko wala lang. Madilim nga eh. Nung oras na ba? Nako! Kailangan ko ng ano, magmadali. Kasi nga, nung oras na, six fifteen na. Aalis ako sa bahay ng, huy, kailangan ko na umalis. Diyos ko, day. Ay, advance pala yung ano ko na yan. Yung oras. Nilagyan ko ng ten minutes. Ayan, eh, green ako. Di, green din yung gamitin ko dito sa mata ko. Tapos, lagyan ko lang ng ano, pampa-chic-chic. <laughs> Pampa, mm, pink-pink. <laughs> Ito ay siya tipid sa mga tipid hack ko. Ano, kung ano lang yung kailangan ko, yun lang yung binibili ko. Tapos pa isa-isa. Para pag naubos, doon na lang ako bibili. Hindi ako nagtatambak ng mga gamit dito. Kasi sayang, titigas din naman kasi pag hindi mo ginagamit yung makeup. Titigas siya. Kasi may winter kami dito. Kasi dito sa amin maraming nagbibigay ng mga regalo. Pag birthday mo, dami talaga. Sabi ko, wag niyo na akong regaluhan. Ko, ano na, no, i-turn off na natin. Isa yan sa mga tipid. Turn off lahat. Para tipid. Lahat naka-off na ilaw dito. Yan ang tipid hack number three ko. Tapos i-on mo lang kapag meron kang ka pipick upin. E pipick upin ko na yung sapatos ko. <laughs> Kasi yun ang favorite shoes ko, ah. Ito, oh. Lumang-luma na to, alam nyo ba? Pero wala pa ring damage, oh. Kasi ganun katibay yung La Strada, yung Italy made. Kahit anong pang shoes bigay mo sa akin yan, hindi ako interesado. <laughs> Sa'yo na yung mga mark na yan. Basta ito sa akin lang, ganyan. <laughs> Nilinis ko na, ah. <laughs> O yun, oh. Alam nyo ba, five years na yan, pero walang damage yan. Kasi katibay yung La Strada. <laughs> O, paano na? Mag-work-work na si Murat. Susuot na ako ng jacket ko kasi malamig sa labas. So, ito lang yung outfit ko. Ganun lang siya. Tapos ito yung sapatos ko. <laughs> So, paano? Lalayas na ako. Kunin ko na yung susi. Ay, yung bag ko pa pala. Ganyan pag tumatanda, oy. So, ito lang yung bag ko. Kunin ko na siya. Ano pa ba? Naku, yung anak ko. Kailangan kong gisingin. Tobias! It's already six A M Please, prepare for school. Oh, so, ayan lang yung nangyayari sa amin dito. Ayan, on ko muna. Yung anak ko, check ko muna yung mga, okay, yung bintana naka-open. Close ko. Check ko yan. Kasi naka-heater kami dito. Madilim, di ba? Eh, kasi nga nagtitipid sa kuryente. Yan din lahat pinapatay. Ito yung aming hugasan. So, lalagay lang dyan para yung ano, yung heater namin. Nilalagyan ko ng number three kapag umaalis kami. Kasi dapat number five yan. Bakit hindi nag-light ito? Aming sensor. Ayun. Oh, so nag-light na siya sa labas. Ganun. Yan. O, ayan. Sumagot na yung car, oh.
Ito pa, meron pa akong ano isasuggest sa inyong tipid hack dito sa Germany. Ito, meron ako sa car, oh. <laughs> Ano yan, mga walang laman ng mga bottles, empty bottles yan. Dadalhin ko sa work ko para mag-refund. Kasi may pera akong tatanggapin magre-refund. So, pag marami na, dinadala ko yan sa work ko kasi grocery store, nandun yung machine. Ang hirap mag-bucket, bucket ulit. <laughs> So, yun na yung mga ibang paraan para magtipid tayo ng kuryente. Turn on, turn off the light. Kung wala namang tao sa kitchen, i-turn off the light. Tsaka ano, oh, eto na. Nag-turn off siya automatic. <laughs> Yung car ko. Yun, isa yun sa mga tipid namin. Tapos may sasuggest pa ako. Ang dami ko sasuggest sa inyo kapag nandito kayo sa Germany na gusto nyo magtipid ng kuryente. Marami pa akong tip na ibibigay. So, pakibantayan nyo yan ah. Bye! Duty na si Murat. <laughs>